Good morning, good morning guys. Dito na naman po si Ate Mare, magluluto na naman ng ulam. Ang lulutuin ko guys, yung munggo. Munggo masarap. Alam ko po na itong ulam, kilala nyo to. At mahilig kayo siguro sa munggo. Masarap kasi ang munggo. Kaya ito, piprito ko muna yung tinapa. Masarap kasi ang tinapa pag piniprito muna bago mo ihalo sa munggo. Ayan. Ala, wala na akong gaas. Ay, mayroon. Paborito na ito ng mga baby ko na gulay. Gulay ng munggo. Ito ang pinakamurang bilihin siguro sa bilihan ng mga ulam. 20 pesos, 30, makakabili ka na ng munggo na ulam. Pero pag karne po, pag bibili ka sa ano, 60 siguro po ang order. Mas dito na lang tayo sa munggo, masarap. Yan. Masarap kasi iprito ang tinapa bago ihalo mo sa munggo. Yan. Masarap. Prito ko muna siya. Haluan ko guys ng alugbati. Ayan. Ang mahal ng alugbati guys. So, 15 pesos ang bili ko. <laughs> Kaya magtatanim na lang ako. Ito, hindi ko itatapon. Hindi. Itatanim ko to para pag nagkadahon, maggugulay na po ako. Ayan. Ayan. Gisa-gisa. Tapos ilalagay ko na ang ala, munggo. Gigisa ko siya para masarap. Masarap kasi pag ginigisa ang munggo. Masarap na. Lagyan natin ng asin. Saan ang asin? Asin. Konti lang muna ang asin. Lagyan natin ng paminta. Yan, paminta. Lagyan ko paminta. Paminta. Tapos, ginisa mix. Para masarap.
Unti-unti lang, unti-unti. Lagyan natin ng chicharon na baboy. Ito kasi ang gusto ko, may na munggo na mayroon chicharon. Masarap. Yan. Masarap. Masarap ang munggo. Tapos lagyan natin ng sabaw. Wow. Sabaw ng munggo na pinaglagaan, guys. Masarap yun. Hindi ko tinatapon. Yan. Tikman natin ang ating ulam. Ito lang. Ito natin ang ulam. Kulang pa ng asin. Pero lalagyan ko din siya ng kaunting patis para masarap. Yan. Sarap kasi guys ang gulay, nilalagyan ko kaunting patis para maglasa-lasa ng ano. Lasang-lasang patis. Yan. Sarap na to. Ulam. Sarap na yan. Sarap na yan. Sila, ihalo ko na itong alugbati. Alugbati. Sarap na yan guys. Masarap na ang ulam ng munggo. Ayan guys. Munggo. Ayan. Tinapa. Ang hinalo ko tinapa. Masarap ang tinapa sa munggo. Ayan o. Wow, masarap. Sarap. Hindi ko na nilagyan ng ano guys, kamatis kasi ang mahal ng kamatis. Pero masarap sana kung kumpleto. Hindi na ako nagbili. Tipid-tipid muna, kaunti. Ang mahal ng kamatis. Pero masarap naman pag walang kamatis. Masarap pag walang kamatis.
Yan guys, tatanim ko na naman to na alugbati para magkadahon kasi ang mahal ng alugbati. Pero madali lang ito mabuhay guys, na ano, alugbati. Madali lang mabuhay. Tatanim ko ito mamaya. Hello baby, good morning. Good morning, Jimabel. Good morning. Kakain ka na, may pasok ka ngayon? Wala. Ah, wala. Hi. Anak ko si Jemabel. Kagigising lang, tamang-tama. Kakain na siya ng ulam namin, munggo. Umaga po. Alam mo guys, ang kamatis talaga ngayon, napakamahal. Mahal talaga ang kamatis. Dati naalala ko, maliit pa ako noon. Buhay pa yung mga lola ko noon. Sabi ng lola ko noon, palagi daw kayo mag-ulam ng kamatis. Kasi napaganda raw ng kutis yan. Pero madalas kayo mag-ulam ng kamatis, sinasawsaw lang namin ng ano, ng asin. Masarap. Masarap naman siyang ulam. Sabi kasi ano, kumain daw kami ng kumain yun kasi napaganda ng kutis, tapos mapula raw yung pisngi. Pero sabi ko naman, parang hindi naman namumula ang pisngi ko pag kumakain ako ng kamatis. Kasi kailangan daw yung mapulang-mapula na kamatis ang kakainin namin, sabi ng lola ko. Sabi ko, napula lang ang pisngi ko pag ako nagme-make up. <laughs> Hindi naman ako mahilig mag-make up. Ayaw ko. Kasi pag ako nagme-make up guys, pakiramdam ko, iba na mukha ko. <laughs> Kaya mas gusto ko yung simple lang talaga. Ayaw ko yung may mga make-up, make-up, may mga paganon-ganon, may paganon. Ayaw ko. Kasi nung first time nung ano, minake-upan ako nung kinasal ako. Sabi ng nag-makeup sa akin, "Sige, tapos na. Humarap ka sa salamin." Ba, pagharap ko sa salamin, parang hindi ako. <laughs> Parang hindi ako, parang hindi mukha ko yun. Sabi ko kaya mas maganda talaga. Simple ka lang, araw-araw, ganyan ang ano, kaunting ano lang ng mukha mo, okay na yun. Kasi pangit yung ganyan-ganyan, may mga makeup nga. Pag hindi ka magganyan, wala, hindi ka nakilala, iba na naman ang mukha mo, mas maganda talaga yung natural ka lang, simple lang, ganyan ang gusto ko rin. Pero kahit sa mga anak ko, ganyan, ayaw niya na, ayaw talaga nila na sila mag makeup, makeup, o hindi, ayaw nilang ganun. Kasi magaganda naman daw sila. Magaganda mana naman daw sila. Kanino? Siyempre, kay Ate Marie. Joke lang. <laughs> Joke lang yun, oy. Joke lang kasi sila naman makakita kung maganda ka o hindi. Eh, lahat naman tayo magaganda eh. Kanya-kanyang tingin lang ng yan ng tao, di ba? Ganun lang yun. Kaya ngayon, ngayong umaga, ito, pagkatapos namin kain, marami pa akong tahi. Yung mga taihin, ang tahiin ba? <laughs> Nabubulol ako. Mga damit nga tatahiin ko, yan, mga punit na mga damit, yun, yan ang ano ko ngayon. Tatahiin ko naman. Magluluto muna ako. Eh, teka, luto na nga. Luto na, luto na. Yan guys, masarap. Masarap talaga ang munggo guys. Pag lalo na yung ano, yung ulam na gusto-gusto mo talaga kainin. Masarap. Sarap. Masarap talaga. Napaparami ang kain ko dito guys. Pag sinabing munggo ang ulam, napaparami talaga. Siguro kaya ako nananaba. <laughs> Papatayin ko na ito. Siguro kasi ano, pangit din ang alugbati nga ano, nilalaga. Pangit din, mas maganda yung ano lang, parang ano lang, kaunting luto lang, parang ano, huwag niyong masyadong lata. Parang madulas na kainin. <laughs> Okay. Oh, mag-alok ka.
Hello! Mga sangkay!
Kainan na.
Mag-aalas 10 na, ngayon lang ako nagmerienda, nag-almusal.
Masarap ba yung munggo pa?
Sarap!
Papa GC, masarap ba yung munggo?
Nagluto si Mrs. ng munggo,
Dapat bagin tuyo din to. Oh.
saka adobong manok.
Be, kain na be.
Paborito ko pa naman yung munggo. Kasi sabi nila, gamot daw sa arthritis eh.
<laughs> Papa ko doon, sabaw. Sira, hindi ko na paandar. Nasira eh.
Natin sa isi.
Oh, buksan ang YouTube. Nasira. Ito guys, nasira yung aking panahian. Nagkamali. Ayan na. Teka, ayusin ko muna.
Muning! Wala nang laman kaya kukunin niya. Muning! Muning!
Akin yung kindi, akin. Huwag mong kunin yan.
<laughs>
Oh, wala nang ang laman yan dyan eh, kasi naubos ng mga bata. Tapos kukunin mo pa. Ano, Ming Ming? Ba't mo hinahawakan yung garapon? Nag-iisa na lang yan. Ha?
Sa kanya na daw yan.
Ano? Gusto mo ba yan? Oo.
<laughs>
Ayan, ayan. Na, ano na, oo, oo, oo. Ayan. Tama yan.
Nagtampo na.
A few inches later.
I was astray, you showed me the way, and now I finally find my home in you. I still recall the times I've been through, confused and didn't know what to do. I almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again. I was
Mula sa pool, mahal kita, nalalaman mo, walang wala sa loob ko, naiiwanan mo. Buong akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala na naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tutol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsay minahal mo ako. Isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig ko't dangal, iniwan mo ako, may dusa't luhaan. Pangako mo'y walang natupad, pagkat pag-ibig mo pala sa Aking huwad. Bigo ang puso ko sa'yo'y naghahangad. O kay sakit naman, sinapit niya rin pala. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinig at pagsawaan. Kung may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Lunes ay tayo'y magkakilala. Martes, nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig din kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan. At pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala ring lahat. Hi guys! Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Happy New Year! Please, sana subscribe nyo naman po. Thank you. Happy New Year sa lahat. Thank you po. Bye.